Talagang kumain ng alikabok sa takilya ang pelikulang pinagbibidahan ng Kapuso actor-director na si Xian Lim na pinamagatang Playtime na under ng G M A Pictures at Viva Film. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang balitang tuluyan nang tinanggal sa sinehan ang pelikulang pinagbibidahan ni Xian Lim, ilang araw matapos itong ipalabas dahil wala na talagang nanunood. Nasasayang lamang umano ang oras na ibinibigay sa pelikula kaya naman pinalitan na ito ng pelikula ng ibang bansa na pinamagatang Inside Out two na blockbuster worldwide. Naging certified flop movie ang Playtime ni Xian Lim at ilang sinehan na rin ang nag-pull out sa mga sinehan dahil ilang araw nang walang nanonood at nalulugi lamang sila sa pagpapalabas nito. Kaagad namang pinalitan ng mga sinehan sa pelikulang Inside Out two ang dating oras ng Playtime na sa kabila ng mga naglabasang online leaks ay hindi hamak na mas marami pa rin ang nanunood kaysa sa pelikulang Playtime. Bukod kay Xian Lim, pinagbibidahan ng pelikula ni Sanya Lopez, Colleen Garcia at Faye Lorenzo. Nauna nang naging laman ng mga usap-usapan ng pagiging flop ng pelikula ni Xian Lim nang makita sa mall show na mas marami ang mga bakanteng monoblock chairs kaysa sa mga taong nanunood. May mga nakita pang, tila mga nakiupo lamang sa monoblock chair para makapagpahinga subalit, wala namang interes sa mga pagkanta-kanta ni Xian Lim sa harap. Hindi rin naiwasan ng ilang mga netizens na pagkumparahin ang mall show ni Xian Lim sa mga nagdaang mall shows ni Kim Chiu. Ayon sa ilang mga netizens, na sa kabila ng pananahimik ni Kim Chiu sa naging issue nila ni Xian Lim ay ito pa rin ang binibigyan ng simpatsya ng maraming tao. Matatandaan na sa ilang mga interviews ni Xian Lim ay pilit niyang ipinapalabas na si Kim Chiu talaga ang dapat na batikusin sa nangyaring hiwalayan nilang dalawa. Gayunpaman, hindi pa rin ito lumusot sa maraming mga fans ni Kim Chiu dahilan para mas lalo ang nag-boycott sa pelikula ni Xian Lim. May mga nagsasabi pa na talagang hindi natuto ang G M A sa flop na teleserye ni Xian Lim at talagang gumawa pa ng pelikula na ang pagiging flop rin ang kinahinatnan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?